Dalawamput walong araw nang nakalilipas mula nang mawala ang BISOC trainee na si Patrolman Aaron Blas. Umaraw man o bumagyo, walang tigil ang paghahanap ng mga otoridad sa kanya. Sinuyod na rin ang bawat daan, bangin at masukal na bahagi ng kabundukan ng Itogon. Sa loob ng halos tatlong linggo, higit eighteen square kilometers na ang nasakop ng kanilang operasyon sa Dam to Felix Mines sa Ampucao, Itogon, Benguet, pero nabigo pa rin sila. Kaya naman pinalawak pa ang search area.
Uh, we are still uh, facing po yung uh, uh, blank wall or uh, wala pa po tayong mga palatandaan na kung saan naruroon yung uh, missing uh, police trainee natin ni si uh, Patrolman na uh, Aaron Blas, ma'am. Na-consider natin na lahat yung uh, nagawa natin, gumawa, gumamit tayo ng sa sniffing dog, nagpa-augment tayo ng maraming augmentation force, no? And then, uh, yan, uh, gumamit tayo ng yung traditional way, yung uh, native way na kung saan nag-i-invite tayo ng mga native priests, yung mga mambunong in order to uh, yung uh, malukit natin, no? And uh, uh, sad to say na wala pa rin po.
Dahil dito, mas tututukan pa ng mga otoridad ang paghahanap kay Blas. Naging mainit na usapin noong nakaraang buwan ng pagkawala ni Patrolman Aaron Blas, isang BISOC trainee, pero sa loob ng halos isang buwan na kanilang pagsasagawa ng operasyon para matuntun kung nasaan na nga ba ito, hanggang ngayon ay wala pa rin silang makitang anumang bakas. Kaya naman magsasagawa na sila ng mas malalimang investigasyon para malaman kung nasaan na nga ba si Patrolman Aaron Blas at kung ano nga ba ang nangyari sa kasong ito. Sa pag-upo ng bagong Provincial Director ng Benguet Provincial Police Office na si Police Colonel Lambert Suerte, bumuo sila ng Taskforce BLAS, isang espesyal na team na nakatutok hindi lamang sa search operation, kundi maging sa mas malalimang investigasyon sa pagkakawala ni Patrolman Blas. Dito lahat ng anggulo ay tututukan, mula sa posibleng pagkahulog sa bangin, pag-aawol, hanggang sa isyu ng posibleng katiwalian sa loob ng training center. Lalo pat isa lamang ito sa mga kasong may nawalang trainee sa loob ng BISOC.
In the first place, no, ang uh, kino-consider natin doon is uh, doon sa uh, posibleng naligaw uh, or nahulog, na aksidente, or uh, maaaring din pong umuwi, no? And uh, here comes our uh, uh, provincial director. Nag-initiate nga po siya, no, na we have to uh, uh, consider all the uh, uh, very least possibilities or assessment kung ano talaga yung nangyari. That is why uh, our provincial director uh, recommended for uh, the creation ng uh, special uh, task force BLAS, no?
Sa harap ng kawalan ng malinaw na sagot, ilang ritual na rin ang sinagawa ng pamilya. Isang panalangin para sa kanyang kaligtasan sa kanyang kinaroroonan. Pero malinaw ang kanilang target, mahanap si Patrolman Blas, buhay man o mas malungkot na posibilidad na wala na itong buhay.
We have first to locate Yung ah, katawan ni uh, Patrol Aaron Blas, whether it's, it is ah, patay na o hindi, no? Para doon po tayo mag-umpisa. And ah, we are still hoping na sana pag ah, natagpuan po siya, no, is buhay pa rin. And ah, on the other side, sa hindi natin naasahan kung ah, bangkay nga na po siya, no, na nahanap is ah, we have to subject him for autopsy para ma- malaman natin, no, ma- matanto natin kung ah, ano po yung ah, talagang nangyari, kung ah, aksidente or ah, may ah, yung tinatawag natin po na baka foul play on part of the internal investigation being ah, conducted by the Special ah, Task Force uh, BLAS, ma'am.
Sa kabila nito, nagpapatuloy pa rin ang anim na pung araw na training ng mga kasamahan ni Blas sa loob ng BISOC Training Center sa Ampucao, Itogon, Benguet. Vanessa Bugtong, R N G News.